Alam mo kung ano yung isang reason na makakapagpabagsak sa isang tao? Kayabangan. Yan yung laging sinasabi sa akin ng tatay ko noon. Tanggalin mo yung kayabangan sa katawan mo. Tanggalin mo yung kayabangan sa pagkatao mo. Kasi yan ang hihila sa'yo pababa. Alam mo kung bakit? Kapag nabubuhay tayo sa mundong to na ang nasa isip lang natin puro kayabangan, na kailangan kapag meron yung tropa mo ng ganito, kailangan meron ka din. Hindi pwedeng hindi ka magpe-flex sa isang tao. Na minsan yung isang bagay hindi mo naman kailangan bilhin pero dapat meron ka. Bibilin mo pa din. Umaabot sa punto na mangungutang ka para mabili yung isang bagay na hindi mo naman kailangan para lang iyabang. Pipilitin mong bilhin yung isang bagay na yun kahit hindi mo naman kaya. Para lang walang masabi sa'yo yung mga taong nasa paligid mo. Ako, aminado ako, ganun ako noon. Wala pa ako sa social media. Galit na galit sa akin ng tatay ko, punong-puno ako ng kayabangan. Kailangan meron din ako noon. Manghihingi ako sa mga magulang ko para bumili ng isang bagay na hindi ko naman talaga kailangan kasi nga yung mga kaibigan ko meron din nun. Dapat ako meron din. Kaya lagi sa akin sinasabi ng tatay ko, "Naku Marvin, tanggalin mo yung kayabangan sa katawan mo. Walang mangyayari sa'yo sa ganyan. Makontento ka sa kung anong meron ka. Kung may isang bagay ka na gustong mabili, paghirapan mo. Huwag mong madaliin. Kapag hindi pa para sa'yo yung isang bagay, hindi pa para sa'yo. Pero kapag para sa'yo na yung isang bagay, para sa'yo yun kahit anong gawin mo." Hindi masamang magyabang. Hindi masamang i-flex yung isang bagay na meron ka. As long as yung bagay na yon nakuha mo ng ikaw lang mag-isa. Pinaghirapan mo. Pinagsikapan mo. Pero kung magyayabang ka ng isang bagay na inasa mo sa magulang mo, inutang mo, tapos binili mo yung isang bagay na yon para iyabang mo lang, para lang masabi na meron ka, para lang hindi ka mapahiya. Oo, sa ngayon maganda yung tignan kasi meron kang mga bagay na ganun, pero sa huli, yun din yung hihila sa'yo pababa. Malulubog ka sa utang. Malalaman ng mga tao na, ay, hindi naman siya bumili niyan eh. Sa totoong buhay, tamad talaga yan. Naku, huwag kayo maniniwala dyan. Wala akong bilib dyan. Hindi naman masipag yan eh. Hiningi niya lang yan sa magulang niya. Hindi mo namamalayan yung kayabangan mo, marami ng taong nagagalit sa'yo. Hindi mo namamalayan, marami ng taong naiinis sa'yo. Nakakala mo, okay lang, puro papuri. Uy, ang angas, meron kang ganyan. Sana ako din. Puro papuri yung natatanggap mo. Pero alam mo sa sarili mo na hindi naman talaga ikaw yung naghirap at nagpagod para makuha yung isang bagay na niyayabang mo. Di ba may kilala ba kayong ganto? O di ba may kilala ba kayong ganto? Puro flex at kayabangan sa social media pero in reality may utang pa sa'yo. Tapos naubos na lahat ng rason sa mundong to, hindi ka man lang mabayaran. Di ba? Ano pinupunto ko dito sa video na to? Kahit anong mangyari, kahit dumating ka man sa punto na okay na yung buhay mo, kaya mo nang bilhin yung isang bagay na gusto mo na nagsisikap ka, kumikita ka na ng pera na maganda, piliin mo pa rin magpakumbaba. Stay humble, ika nga.
Kasi sabi nga sa kasabihan, di ba, na the more na nagpapakumbaba ka, mas lalo kang itataas. At the more na nagmamataas ka, lalo kang ibababa. Sa totoong buhay, wala kang dapat patunayan sa mga taong nakapaligid sa'yo. May mga taong i-judge ka, di mo pala kayang bumili niyan, kawawa ka naman. May mga taong magsasabi sa'yo na hindi mo pala kaya yan eh. May mga taong magsasabi sa'yo na buti kami, meron, ikaw wala. Hindi mo kailangan ma-pressure sa mga taong nagsasabi sa'yo ng ganon. Hindi ka dapat ma-pressure sa mga tao na kapag meron sila, kailangan meron ka din. At dumadating sa punto na kailangan gumawa ka na ng mali para dapat ikaw meron din. Kung may nag-iisang tao na dapat mong yabangan sa buhay mo, yun yung dating ikaw, na kailangan mas better ka na sa dating ikaw. Napakarami kong nakakasalamuhang ganyan. Puro kayabangan. Magyayabang sa akin sa kwentuhan, magpe-flex ng kung ano-ano. Kesyo nakapunta na siya dito, nakapunta na siya doon, may nabili na siyang ganto, may nabili na siyang ganun. Tapos malalaman ko yung perang pinambili niya, hindi naman niya pinaghirapan, hindi naman niya pinagsikapan, hindi niya tinrabaho. Inasa niya lang din sa ibang tao. Binili ng magulang niya, inutang niya sa mga kaibigan niya. Tapos ako, ito, habang nagkwentuhan kami, tahimik lang. Hindi mo ako makikita sa personal na puro angas, pormadong-pormado. Kung ano ako, yun ako. Ganito nga itsura ko, mukha akong basahan. Pero hindi mo ako pwedeng yabangan. Nagets niyo yung punto? Piliin pa rin nating magpakumbaba. Kasi nga ang nagpapakumbaba, yun ang itinataas. At ang nagmamataas ay yun ang ibinababa. Nakuha mo? Peace out. <laughs>